Ang kaaway sa loob. Ako ang Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip, aking tinatarok ang mga puso upang magbigay sa bawat tao ng ayon sa kani-kanyang lakad, ayon sa bunga ng kani-kanyang mga gawain. Matapos ang hindi makatuwirang taktika sa militar, bumagsak ang mga pader ng Jericho, pumasok ang Israel sa siyudad at iwinasak ito hanggang sa lupa. Tagumpay kanino? Ng Elohim, dahil ang Israel ay kaunti lang ang nagawa dito. Matapos ng pinag-isipang maigi na taktika, nanalo ang Ai, talo sino? Ang bayan ng Israel dahil hindi sila nagtiwala sa Elohim. Nang nagduda sila sa Elohim, ang sagot ay umaalingawngaw, nagkasala ang Israel at hindi na matalo ang mga kalaban nito. Paano nito maibabalik ang pabor ng Elohim? Ang dahilan ng pagkatalo, dismayado at problemado, pagtuklas sa lumabag, kasalanan ni Akan, matagumpay muli. Ang dahilan ng pagkatalo, ang Israel ay nagkasala. Oo, kailan nilang sinalangsang din ang aking tipan na aking iniutos sa kanila. Oo, sila'y kumuha rin sa tinalagang bagay at nagnakaw rin at nagbulaan din at sila'y naglagay rin sa kanilang sariling daladalahan. Matapos ang magandang report mula sa mga spy na pinadala sa from Jericho, kumonsulta si Joshua sa Elohim at nakatanggap ng estratehiya mula sa kanya kung paano kubkubin ang syudad. Kung matapos matanggap ang report ng mga spy mula sa Ai, ganoon din ang ginawa ni Josue. Maiiwasan sana ang kamatayan ng 36 tao. Ngunit ano talaga ang dahilan ng pagkatalo? O ano kaya ang dahilan bakit sinabi ng Elohim kay Josue na huwag lusubin ang Ai? Nakita ng Elohim na nagkasala ang Israel. Walang ibang paglalarawan sa Biblia gaya nito na sari-sari. Sinuway nila, kinuha nila, ninakaw nila, nagsinungaling sila, inangkin nila iyong bilang sarili nilang ari-arian. Pansinin ang maramihan, ang kasalanan ay nagawa ng isang tao, ngunit pinasagot ng Elohim ang buong bayan. Sinira nila ang tipan, kailangang mabunot ng ugat ng kasalanan upang maisauli sila. Dismayado at problemado, at sinabi ni Josue ay, O Panginoong Elohim, bakit mo pinatawid ang bayan ito sa Jordan upang ibigay kami sa kamay ng mga Amoreo na ipalipol kami? Nakatigil sana kaming masaya at nakatahan sa dakong yaon ng Jordan. Dismayado sina Josue at mga matatanda sa pagkatalo sa Ai at nagpakita sila ng malinaw na pagluluksa. Nag-alboroto si Josue gaya ng ginawa ng Israel sa 40 taon nilang paglalagalag. Bakit nyo kami dinala patawid? Kung nakontento lang sana tayong manatili.
Gayunpaman, iba ang espiritu ni Josue sa mga Israelita doon sa disyerto. Ang kanyang pagrereklamo ay hindi dahil sa pagkabigo, ngunit dahil natakot siyang malapastangan ang pangalan ng Elohim sa mga Hentil. Nakita niya ng malinaw na ang katangian ng Elohim ay maipapaliwanag base sa kilos ng kanyang bayan. Ngayon nagpapatuloy tayo upang maging patotoo ng Elohim sa sanlibutan o anong laking responsibilidad. Pagtuklas sa lumabag. Sa kinaumagahan nga ay lalapit kayo ayon sa inyong mga lipi, at mangyayari na ang lipi na pipiliin ng Panginoon ay lalapit ayon sa mga angkan, at angkan ng pipiliin ng Panginoon ay lalapit ayon sa mga sangbahayan, at ang sangbahayan na pipiliin ng Panginoon ay lalapit bawat lalaki. Upang maalis ang pangkalahatang kasalanan, ang kasalanan ng buong bayan, kailangan alisin ang makasalanan. Alisin, hindi ba siya patatawarin kung magsisi? Siyempre papatawarin, ngunit hindi nagpakita ng tanda ng pagsisisi. At marami sana siyang pagkakataong gawin iyon. Ang proseso ng pag-iimbestiga ay pinahayag at pinagpaliban sa kinabukasan. Tahimik si Akan. Napili ang tribo ng Huda. Tahimik si Akan. Napili ang pamilya ni Sera. Tahimik si Akan. Ang pinunong si Sabdi ay napili. Tahimik si Akan. Napili si Akan. Tahimik si Akan. Sinasalamin ang kabutihan at pag-ibig ng Elohim. Hinihiling ni Josue si Akan na ikumpisal ang kanyang kasalanan. Natalo ang kaso ni Akan. Nagkumpisal siya ngunit hindi siya humingi ng kapatawaran. Bagaman nagluksa ang Diyos, ang Elohim sa matigas niyang puso, pinakita sa bawat panawagan ng pagsisisi. Kasalanan ni Akan. Nang aking makita sa samsam ang mainam na balabal na yaring Babylonia at ang 200 siklong pilak at ang isang dila na ginto na 50 siklo ang timbang ay aking ngang inimbot at aking kinuha at narito ang kubli sa lupa sa gitna ng aking tolda at ang pilak ay nasa ilalim niyaon. Hiniling ni Josue kay Akan luwalhatiin ang Elohim at ikumpisal ang kanyang kasalanan. Iyon ang huli niyang pagkakataon. Kung humingi siya ng kapatawaran nang umamin siya, ngunit hindi at walang kapatawaran sa kanya. Gaya ni Eva, nakita ni Akan, hinangad at kinuha at maraming naapektuhan ang kanyang kasalanan. Gaya ni Ananias at Sapira, kinuha ni Akan ang mga sinumpang bagay na itinalaga sa Elohim at nagbayad para dito. Ang mga desisyon na ginawa ni Akan sa Jericho ay may pantay na kabaliktaran sa ginawa ni Rahab. Rahab, tinago niya ang mga espiya sa bubong. Naging mabait siya sa Israel. Pinaboran niya ang tagumpay dahil sa kanyang pananampalataya. Gumawa siya ng tipan sa Israel. Pinalaya niya ang kanyang buhay pati ang kanyang pamilya. Akan, tinago niya ang samsam sa lupa. Nagdala ito ng problema sa Israel. Nagdulot siya ng pagkatalo dahil sa ginawa niya. Sinira niya ang tipan ng Israel. Namatay siya kasama ng kanyang pamilya.
Matagumpay muli. At sinabi ng Panginoon kay Josue, "Huwag kang matakot, ni manglumo, pagsama mo ang buong bayan pangdigma, at bumangon ka, na sumampa ka sa Hai. Tingnan mo ang aking ibinigay sa iyo ang kamay ang hari sa Hai, at ang kanyang bayan, at ang kanyang siyudad, at ang kanyang lupain." Kaya nga, gaya ng sa Jericho, nagbigay ang Diyos ng estratehiya kay Josue upang magtagumpay sa Ai. Sa gabi inihanda ang ambus sa likod ng siyudad. Pagbukang liwayway, lumapit ang hukbo sa Ai at nagkunyaring umatras sa harap nila. Gaya ng pagtaas ni Moses ng kanyang tungkod hanggang magapi ang mga Amalekita sa utos ng Elohim, itinaas din ni Josue ang kanyang sandata, marahil isang garote na espada na ginagamit ng mga Ehipsyo, at patuloy itong tinaas hanggang nalubos ang pagtatagumpay. Nagbibigay na muli ang Elohim ng tagumpay sa kanyang bayan, ang lambak ng Akor, kung saan binitay si Akan at ang kanyang pamilya, ay nagbukas ng pintuan sa tagumpay, isang pintuan ng pag-asa. Kung tatanggapin natin ng kapatawaran ng Elohim sa pananampalataya, inililibing ng Elohim ang ating mga kasalanan sa Akor at binubuksan ang pinto sa pag-asa. Ang impluwensya na dapat kinatatakutan ng higit ng Iglesia ay hindi ang mga kumakalaban, hindi mananampalataya at mga mamumusong, kundi mga pabago-bagong lingkod ni Mesaya. Sila ang mga humahadlang sa pagpapala ng Elohim, ang Israel, at nagdadala ng kahihinaan sa Iglesia, isang kahihiyan na hindi madaling mabura. Ang Kristyanismo ay hindi lang pinaparada tuwing Sabado at pinapakita sa santuario. Ito ay pang-araw-araw sa buong sanlinggo at sa bawat lugar. Dapat itong maipakita sa trabaho, sa bahay at sa mga transaksyon ng negosyo, sa kapatiran at sa sanlibutan.